Alex Gonzaga pinatawad ang babaeng kanyang idinemanda nang tawagin siyang baog. Narito ang EYESPOTTED report ni Anton.
Tuluyan ang napatawad ni Alex Gonzaga ang babaeng idinemanda niya matapos siyang tawaging baog. Ayon kay Alex, bagamat hindi naman siya nasaktan at tawagin siyang baog dahil alam naman niya na hindi totoo, pero dapat na raw mahinto ang pambubuli. Sinabi pa ni Alex na dapat maging sensitive ang lahat sa paggamit ng nasabing salita dahil maraming maapektuhan, lalo na ang mga babaeng hindi magkaanak. Kung pagdating umano sa gender, particular na sa body shaming ay very sensitive ang publiko, pero bakit umano pagdating sa babae ay parang okay lang na gamitin ang salitang nalaglag at baog? Kasabay nito, sinabi ni Alex na pinatawad na nga niya ang babaeng tumawag sa kanya ng baog na makunan siya sa kanilang panganay sana ni Mikee Morada. Ayon pa kay Alex, pinapayos lang daw nila ang public apology nito at nakatakda na itong maglabas ng official statement. Hindi raw para sa kanya ang gagawin nitong public apology kundi para maging conscious na ang lahat at maging lesson para hindi na ginagamit ang salitang baog at nalaglag. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.